Ah, dami po pala niyang kapapananim. Oh. Panibagong lakad, panibagong opportunity po. Yan din eh. Sa palayan. Gusto po naman yan ay yung nasa naaarawan. Ayan po, ito po ay update sa palayan po ng aking ama. Ano po? Siguro po sa lahat ng aming palayan, ah, yung kila kapanganay, kay tatay, yung sa akin po, ito po yung kauna-unahang uh, i-harvest. Opo. Nait, nadilaw na oh. Baka aray lasa ko yung mga sampu hanggang labing limang araw po ay pwede na. Kumbaga, i-chinecheck din po natin ito. Gawa ng kailangan natin, bibigyan natin ng laan yung araw sa katapat ng magiging ani po ba. At nang para po makatulong dito. Oh, ito na po ang una pala naming magiging aanihin. Oh. Bidlaw na. Oh. Ate, i-check na rin po kung may tubig. Ito po naman ay papunta na sa drain. Oh, kahit ito i-drain na. Ay, ay, pwede na oh. Ay, malapit na rin pala aray. seventy thirty na ay. seventy na po ang hinog, thirty ang hilaw. Ayan po pwede ng eighty twenty. Oh. Klaseng R P ordinary. Ang ganda oh. Ayan, drain na nga po.
Ah, dami buhay pa rin na rin tinanim kong luyan dilaw ay. Halos hindi po maubos. Oh. Gawa ng laman lang siya ng laman. Oh. Tayo po ang nagtanim niyan. Oh. Ya, sa gilid ng palayan ng aking ama. Tapos ang ating kalamansi. Wala nang bunga oh. Bihira na. Yun, meron din. Oh. Maigi ito, makatas pa to. Siguro po mga ten days oh, pinakamatagal niyan fifteen days. Banata na. Hindi na po tayo papa-schedule ng mga dapat schedule po ba sa atin. Kumbaga mag-a-adjust na tayo dun sa mga ibang gawa doon. Kumbaga pa-order ng kangkong, yung maramihan. Hindi na muna at gawa ng pupukus po tayo dito ay ang, ang papa-order lang po natin doon. Kaya bin, nagbibisita rin po tayo dito ay yung mga maalwan lang kuhain. Oh. Yung pang araw-araw lang natin, hindi yung pang maramihan. Gara oh. Pinya. Titingin tayo ng may natamisin. Daming pananim oh. Nasibol na pati. Mm. Nasibol na. Hahanap pala tayo ng pagtataniman nito. Oh. Dami suwi. Pwede rin to ah. Nagka-idea ako dito ah. Oh. Yan pa oh. Pakadaming pananim. Oh, yung po mga suwi. Oh, dami din eh. Oh. Ito po ay magaling pananim yung ganyan rin. Yung bang su alam niyo po ang suwi, eh, di ba't ari po ay sentrong gitna ay tinubuan ng bunga. Yung po mga tabi ng bunga, yung gilid ng bunga, yung tangkay, ito yung mga natitira suwi. Hindi po yung mismong bunga, yung tampok. Yan, suwi. Dami eh. Maganda, nagkaka-idea po ako din eh. Oh. Yan oh.
Yan, ari po. Garne ho yung sinasabi ko sa inyo. Ikot tayo din. Tabi-tabi po. Punso. Hmm. Yun pa oh. Pagkadaming pananim. Ang panibagong ano dito. Panibagong project. Yan po, may bunga. Yan, ito po yung sinasabi ko sa inyo. Ito, pinya. Yan po yung may mga suwi dyan sa ilalim. Yun yung magaling pananim. Hindi po itong tampo. Pwede rin ho ito, medyo balam. Mm. Yeah, ito po yung sinasabi ko sa inyo. Ari po yung bunga, ari yung suwi yan. Oh. Yan, ito, ito. Yan po, panibagong pinya na ulit ito. Ah, oh. Yan. Oh. Yan po ang mabilis paramihin. Ang dami na ng pananim. Oh. Pwede na ito ah. Kahit maliit, pwede na. No? Tuyo na. Oh. Dami. Ang ganda nito pag napalipat. Yan. Oh. Ah, dami po pala na yung kapapananim. Oh. Panibagong lakad, panibagong opportunity po. Yan din eh. Sa palayan. Gusto po naman yan ay yung nasa naaarawan. Oh. Parang pwede po pala dong magtanim ng pinya. Ating i-check din nga. Panibagong project na ito. Minsan po ay kumbagay naiisip natin na pag hindi po ba tayo lumusong, kumbagay para sa amin lang po naman are ano. Sabi ko doon sa aking ama, wala na naman tatay gagawin sa bukid ay. Sasabihin nun ay, anong wala? Ay baka wala kang project. Kaya ho minsan kung gusto natin ng maraming gawa, dagdag tayo ng panibagong tatrabahuhin. Para, yung project nga po yung gagawin. Aho, yan.
Ay nakikita ko po yung pinya na pwede tayong panibagong project para sa gagawin. Kahit po marami tayong gawa, ay try natin, oh, kung saan tayo mas pwede, oh, mas, mas makakaalwan. Dini, pwede pala dini, oh. Siguro po try natin dito mag-ano ng pinya. At ito po na may open space, ano. Kahit ilang ano lang, kung makailan lang po yung maging pananim natin doon. Tama. Yan, ito po. Abangan na lang po sa mga susunod na episode po. Dito tayo magtatanim ng pinya. Gawa po naman ang kabisadong kabisado natin itong lugar na ito. At gawa po ng tayo rin ang kahuli-hulihang tumanim dito ng kamuting baging at doon sa gilid ay kamuting kahoy. Uho. Yan, tagal po natin dito namamalagi nung wala tayo sa area number one. Yan, yung mga kamuting kahoy po natin tinanim. Yan, oh. Oh. Dito, oh. Hihilera tayo dito. Pwede, magandang idea to. May buo pa nga po yung kamyon, no? Yung mga plat, buo pa. Kagandahan po nito sa pinya, open space, tapos yung dahilig, lusong siya. Aho. Yun. Ganda na kayo. Hahanayan natin ang pinya. Ayan po, yan po ang panibagong project natin at saka panibagong magiging episode po. Abangan na lang po yung pagtatanim natin ng pinya. Tayo po may mga tinanim na pinya dito na matagal na ay mga nagsailalim po ng niyugan. Katulad ho nung nasa harap ng bahay doon. Tanim ko yun. Ari po naman tanim ni Kalayas itong marami dito. Lumawak na. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Panibagong idea. Happy lang po. Bye.